At ngayon, naglalaba pa rin ako hanggang ngayon. Ah, na ito ang aking labahan at linaban. Ayan mga idol. Ayan, saka yun. Meron pa ako dito, ah, may sampayan pa ako, meron pa akong ah, susutan. Ayan. Saka yun, ah, sampayan na lang mga idol. So nagpapahinga lang ako mga idol kasi ah, nagsaing muna ako. Eh, medyo nagugutom na rin. Kaya kailangan natin ng pahinga. Ayan, nandito ako ngayon sa bahay mga idol. Ayan. Ayan. Dito ako ngayon sa bahay. Ako lang mag-isa. O, naglabas sila ate. And then, tamang tambay-tambay muna. Duduyan tayo. Ayan. Oh, magduduyan tayo ngayon. Ayan, kalsada. Ayan, may dumadaan doon ng mga motor. Ayan, mga single. So, ngayong araw ay wala pa rin tayong pahinga. Kahit tayo ay busy busy. Yan, at least pag na tayo napapagod, ay pahinga lang. Pero wag susuko, di ba mga idol? Tama. Ayan na, may dadaan mga ano, sa N T N Motovlog, yan oh. Ayan, mga motor. Oh, tabing kalsada lang kami dito mga idol. Ayan. So, pasensya na mga idol kung di ako masyado nakakapag-vlog ngayon. Masyado akong busy nitong nakaraang araw. Ah, marami tayong ginagawa. So, ayun nga pala mga idol, uh, may, meron tayong bagong parating na parcel in order ko sa Shopee. Ah, itong ating ginagamit na dashcam eh C D D I Y natin mga idol. Kasi yung lens nito mga idol ay gagawin natin, papalitan natin ng pang GoPro lens mga idol yon. Ah, hindi ko pa alam masyado kung maganda siya mga idol, no? Eh, ang problema, wala pa, hindi pa natin matatry. Pero malapit na yung mga idol. Baka bukas sa isang araw yan. Darating na yung mga idol. Yan, order ko nasa five hundred pesos. Pero super wide naman siya mga idol. So, titingnan din natin kung Ano ba yung stock lens natin, tapos i yung D I Y natin sa GoPro lens mga idol, no. So pero excited ako mga idol. Ah, gagawin natin yung pero parang wild na wild mga idol, no. Yung wild na wild mga idol yung angle niya. So hindi ako i-expect ko yung ganong ano. Pero excited pa rin ako mga idol kasi darating na yung mga idol. So hindi na tayo masyadong lalayo dun sa uh, front ng ating motor kasi para makita yung manobela saka yung side mirror. Ayun, titingnan natin kakaim, pagkakaiba ng stock lens sa GoPro lens sa mga idol. Yan. So pahinga mo lang tayo mga idol. Ayan. Ando yan. Ayan, duyan tayo. Ayun. Ano, ito yung aso ko. Tagpi, parito ka nga, dali. Ate Nancy. <laughs> Nag-vlog ako Ate Nancy. <laughs> Ayan, shout out kay Ate Nancy. Kapitbahay lang namin mga idol yan. Nalapit, nahiya pa. Ah, nahihiya pa. Ayan, sa Tagpi. Makulit ito mga idol. Ah, medyo may katapangan lang talaga sa iba. Pero sa akin naman hindi. Ayan, ah, Tagpi. Makulit to eh. Ah, mabait din. Huwag lang talagang gagam- gagalitin ng ibang tao, no. Ayan. Laking, laking aso, no? Hmm. Laking aso nito mga idol. Tuta pa lang to. Ayan, tuta pa lang to mga idol. Pero ang laki na, no? Parang wala pa tong one year. Ah, meron na. May one year na siguro. May isang taon na rin ito. Laking aso lang talaga. Yan, may mga tuta tayo. Mga kapatid dito mga idol. Hanapin natin mga kapatid dito. Ayoko na. Ito mga kapatid yan, mga idol. Malaking tuta lang talaga. Nan. Ito, chuchu. Hmm, malaking tuta lang yung mga idol. So, tatlo yung mga idol. Ayan, tatlo. Papakita ko sa inyo mga idol yung ah, mga kapatid. Nandito pa. Ayan, sa P A. Ayan. Oh, na ito, mga kapatid niya, mga tulog. Mga tulog ang mga tota. Ayan, si Whitey, ito yung purong white talaga lahat. Purong white yung mga idol. Saka ito. Ito ay, ito naman si Bantay. Yan, tuta ni, ni Totoy.
Oh, tulog na tulog oh. Oh, tulog na tulog. Tulog na tulog ang tuta. Tuta mabait. Ayan, mabait. Ewan ko lang paglaki niyan. Yan, si P A. Wawasingan natin mga idol mamaya. Kasi medyo punas lang kanina ang ginawa ko dyan eh. Nung ako lumabas kasi uh, bumili ako ng bumili ako ng mga ano sabon saka panglaban natin mga idol. Ayan. Sasampayin na natin mga idol yung isang nasa basket. Ayan, nasa basket na yun. So, ayun. Ah, pahinga lang, ano. Meron pa ako sutin, saka mayroon pa akong ah, kumot. Kumot namin mga idol. Woo! Ayan, may mga motor oh. Oh. Minsan mga idol, mabibilis talaga mga motor dyan. At sobrang katuwiran niya mga idol. Tuwid yan, mga tuwid yan mga idol. Patuwid yan. Yung daan dito sa Barangay Silang, tuwid na tuwid talaga ito mga idol. Kung mapapansin nyo na ito. Chuchu! Huwag ka dyan sa kalsada. Ayan. Ayan. Dami dumadaan mga idol. No? Ayan. Ito yung patuloy na dinadaanan ko mga idol. Kaya hindi ako nagiinom. Hindi ako mahilig mag-inom kasi ganito nga ang daan. <laughs> Hindi, joke lang. Ayan oh, mga idol oh. Masyadong tirik yung ano, mas straight na straight yung daan natin dito sa Barangay Silang. Ang kalsada dito. Ah, uh, ayun mga idol. Siguro hanggang dito na lang muna mga idol kasi may gagawin pa ako mga idol eh. Mabanlawan ko pa yung ano, yung kulit, tapos isasampay ko muna yung mga bagong banlaw natin ng ano, ng ating mga linabhan. So marami pa yung mga idol nasa loob pa ng bahay. Medyo madilim sa loob ng bahay kaya hindi ako makapag-vlog dun. So ayan mga idol, hanggang dito na lang and peace.